Alright guys, pasok tayo sa bayan ng Agutaya. Kung ano pong meron dito. Ito po ang kanilang loob ng kanilang station. Ayan, nag-ayos lang, nag-ayos pa sila. And ito po yung kanilang mga product from Municipality of Agutaya. Ayan. Meron silang boneless danggit. Ayan. Meron silang lumabeng. Ayan, LGU Agutaya. Ayan, taray. And of course, ayan, mga daing po dito. At meron din po silang pusit. Ayan, ballpen pusit yata ang tawag dito. Tama ba? Ballpen pusit. Ayan. Ayan po. And ano to? Paray. Ano to siya? Kinakain ba to? Ano siya? Gisa. Ah, bibilad. Kailangan po ng ibilad. Pero kinakain. Ay, hindi. Ah, lumabeng. Ay, ano po ito? Ito ba yung hinahalo sa ano, pag sa mga ano, pag nagluluto? Itim. Pero kinakain siya. Ayan. From Agutaya to. Grabe. Ang tawag dito? Lumabeng? Lumabong? Lumabeng? <laughs> Lumabeng. Guys, lumabeng. Ayan, hirap talaga pag ano. Ayan, ito po from Agutaya. Ayan. Ay, meron din sila ditong ano. Ano po yan, kapatid? Ibida natin yan. Gisadong alamang. Magkano po ito? 100, luto na. Ayan, di nyo na po kailangan magluto. 100 pesos. May taba ba to? O pure ano lang siya? Pure alamang. Pure alamang. Ay, meron din silang mga bag. Meron silang mga bag and cup. Ayan. Social, pang ano guys, pang parade, no? Ayan, napakabongga. Ay. Ayan, yan po ang laman ng booth po ng Municipality of Agutaya. Agutaya, ilang oras from the, ano? Ilang oras biyahe nyo? 16 hours. Pang, magkalapit ba kayo sa Cagayancillo? Ay, Cuyo, magkalapit. Ayan, ang layo po ng pinanggalingan nila. Grabe, 16 hours. Ako, 5 minutes lang. <laughs> Nandito na ako. Kaya punta na kayo guys dito sa booth po ng Municipality of Agutaya, Palawan. Ano po yung salita ng Agutaya? Agutaynen? Ganun. O Cuyunon? Salita ng Agutaynen. Ano sa Agutaynen yung magandang tanghali? Mua? Moyang Kukto. <laughs> Ang hirap talaga. Ayan, mga taga-Agutaya po sila guys. Say hi! Ayan, thank you so much from Agutaya, Palawan. Alright.
Binibining
Yan. Ito guys, yung lumabang, tama ba? <laughs> Lumabang. <laughs> Ayan, meron po silang kulay brown at meron din silang kulay black. Ayon sa ating impormasyon, ito daw po ay masarap ihalo sa karne, pata, na may halong langka. Ayan. Para siyang KBL sa Iloilo, no? Ayan. Yan guys, 50 pesos lang po ito. Dito po yan sa booth po ng Agutaya at ito po ay 120 guys, murang-mura. Bili na kayo. 'Di ba? Ang layo ng pinanggalingan nila kaya bili na po tayo dito. Ayan. Ayan po. May ano sila, boneless danggit. Yan. At syempre, yung pusit po na tinatawag na ballpen. Ayan. <laughs> Kasi daw parang ballpen. Ayun po. Thank you so much. And dyan po pala matatagpuan ang San Juan Bautista Fort sa Municipality of Agutaya. Guys, hindi pa ako nakakarating dyan kasi ang layo talaga. Pero mararating natin din yan pagdating ng panahon. Alright?